I need somebody who can love me and my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. Uh, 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 uh. Uh, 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 uh.
Ito pala yung Central sa Hong Kong. Dito sa park na to, dito mo makikita yung mga karamihan ng mga Pilipino na magtambay, kakain o magkita-kita ng mga kaibigan dito sa part na to.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the
Ito mga kahash na ito, nagparty-party sila. Kasi New Year to eh. Chinese New Year. February
glass so loud as the hours pass.
Tapos na kami dito sa Central, sa park. Eh, syempre, before kami uwi, eh, nagutom, hanapin muna namin si Jollibee. Puntahan namin, kakain kami. Kasi lilibre ako dito sa kasama ko. Pag nasa galaan, nakakagutom. Tapos maglakad-lakad ka. Pagkatapos maglakad, tingin sa paligid, nakakagutom. Kaya mapapagastos ka talaga pag magre-rest day ka. Mabuti na rin yun na makakalabas ka. Tapos makakalimutan mo yung mga stress, yung mai-enjoy mo yung sarili mo. Kahit sa isang week, isang bisis, malibang. Dito sa overpass, nadaanan pala namin yung statue na yung pagbibigyan mo ng pera, gumalaw siya.
Pag ano, ilang minuto lang siya, maano, mawawala. Tapos mag-stop na naman. Tapos pagbibigyan na naman ng pera yan. Oh, gagalaw na naman siya. Di ba? Ang galing. Ang galing, no? Di ba? Ayun. Hinto muna. Kasi nanonood. Ayan. Kalo pa siya. Oh, huminto na siya. Hinto na. Tapos na. Naghihintay na naman ng pera magbibigay. Ito yung baba ng ano, ng overpass. Tapos ang ganda ng mga bulaklak. Ang ganda ng building. Nice view siya. Ito na pala. Nakita na namin yung Jollibee. Kakain muna kami dito mga kahash. Mamaya na lang ha. Kakain, papasok muna kami. Mag-order, kakain muna kami. Stop muna namin to. Bye-bye.
Fifteen minutes later.
Bumalik kami dito sa itaas mga kahash. Dito sa may overpass na dinaanan namin kanina na may sumasayaw-sayaw na, na statue. Tapos dito kasi sa ibabaw na to, maraming mga Pilipino na nagbibinta or mga ibang lahi na nagbibinta dito. Tama-tama lang, medyo ano din, mura-mura. Meron siguro mga pricey, mga ganun. Pero kadalasan ano, nagbibinta dito mga Pinay. Ayan, pero may ibang lahi naman. Kaya tingin-tingin lang kami. Tingin-tingin lang kami sa mga paninda. Ayan. May mga pants. Ayan, may mga ibang lahi na nagbibinta, mga Pinay. Ito siya, overpass po to. Babaw. Meron din doon sa kabila overpass. Ito pa, punta na kami sa M T R. Magkasama pa rin kami ng kasama ko kasi bababa lang naman siya. Isa lang naman ng M T R na sasakyan namin. Pero bababa siya sa ilang station. Ito na nga. Nag-aabang na kami sa M T R. Bali yung L R T sa atin, M T R dito sa Hong Kong. Ito na. Pasok na kami.
Fifteen minutes later.
Ito na. Nakababa na ako. Galing sa M T R. Mating na ako. Palabas na ako sa M T R station. Maglakad na ako papunta sa bahay. Pauwi na.
Ayan, lakad muna. Yung M T R station dito, malapit lang sa amin. Tawid lang dyan. Tapos yung building na yon, yung likod nun, yung building na yan na nakikita sa, ayan sa gitna ng ano, overpass. Ayan. Likod niyan. Ayun, ayun na, dun sa amin. Kaya malapit lang M T R dito sa amin station. Kaibahan lang sa atin mga cash, no, dito sa Hong Kong tsaka sa Pilipinas. Yung pagtatawid ka dito, may stoplight siya. Every side, side ng kalsada, doon sa kabila, kabilaan, yun, may stoplight siya sa tao pagtatawid. Di susunod ka lang talaga kasi yun ang patakaran nila dito. At saka mga kahash, bye-bye na. Sana subscribe mo niyo ako sa YouTube channel ko. Bye-bye. Love you all. Mwah.